Magandang araw sa inyo. Ako'y narito doon sa puno ng nara na may mga nakagapang na pipinong gubat. Ito ang itsura ng mga gumagapang na pipinong gubat. Ayan, ang tawag naman ng iba ay pipinong ligaw. Nasaan ba yung pipino? Ito ang bunga nito. Ayan, ganing kaliit pero nakakain. O ito. O, kain kayo nito, pipinong gubat. Ayan. O yan, patunay na nakakain to.